Sa gitna ng pagbagyo, kasabay ang pagbaha na tila ba'y hindi humuhupa dahil napuno at wala ng labasan. May mga batang gustong makawala sa perwisyong dulot ng baha. Kasabay ng paglusong sa malalim na tubig ay bitbit ang pangarap at pag-asang matatapos din ang problemang ito. Higit na isang linggong hindi humuhupa ang baha sa mga lugar ng Sandoval at Palapat, Hagonoy, Bulacan. Dulot ito ng sunod-sunod na pag-ulan at ang mga ginagawa pa lamang na check gate dahil hindi pa tapos ang sistema ng daluyan, nahahadlangan ang paglabas ng tubig mula sa sapa papuntang kailugan. Mahigit kumulang isang metrong siwang ang nagsisilbing lagusan, ngunit tila nagsasara ito gaya ng isang embudo, dahilan para manatiling lubog ang mga komunidad. Paano kaya kami makakalagpas sa problemang ito?